Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business. Bilang isang taxpayer ay magre-renewal na po tayo ngayon ng ating business permit at maraming nagtatanong dyan sa ating mga vlog noong sa naunang vlog natin, paano nga ba daw kumuha ng permit ng sari sari store. Ngayon guys ay sinasabi ko sa inyo, yung mga gustong magbalak ng magtayo ng sari sari store, naghigpitan na po guys yung ating BIR. So dito sa amin dati ay hindi siya nag-iikot. Ngayon nag-iikot na sa mga sari-sari store. Dati ay barangay clearance lang, ay okay na. O kaya barangay business permit, o kaya DTI lang ang kanilang kinukuha. Pero ngayon guys ay hindi na po pwede dito sa aming lugar. Ewan ko sa inyo guys kung ano yung mga sistema sa inyo, pero dito sa amin, dito sa Ilocos, dito sa Pagudpud ay mahigpit na po guys yung ating pagkuha ng permit dahil dumadami na po ang ating mga kakumpetensyang sari-sari store. Bigla na lang karang kabote nagsisilputan, kaya sinasamantala din yung ating mga taga-BIR na kailangan may permit po silang lahat dahil responsibilidad po natin guys ang magbayad ng buwis sa BIR. So ano nga ba guys yung mga permit na dapat natin kukunin kapag tayo ay magtayo ng sari-sari store? Katulad ngayon, December na, ay kailangan natin i-renew lahat yung ating mga business permit. So kada December ay magre-renewal tayo. January magre-renewal tayo guys. Kung ikaw ay gusto magtayo ng sari-sari store, dapat December guys, bago ka December ka magsisimula, tapos kapag January doon mag-i-start yung permit mo. So magandang timing yon para hindi malugi yung pagbabayad mo. So kaysa naman mag-start ka ng July, maglalakad ka na ng permit mo. So 6 months ay hindi mo mababawi yung ibabayad mo guys. So eto, mag-start tayo kung ano yung mga dapat natin uunahin. Sa renewal at saka pagkuha ng permit guys ay halos parehas lang. So mag-start tayo dito sa barangay muna. So sa barangay, bago dito sa amin guys, mga requirements kasi ito eh. Bago ka makakuha ng permit, sa barangay ay kailangan mo ng sedula. Yung sedula guys, kung magkano yung kinikita mo ay doon ibabase. Kailangan yung sedula mo bago ka bigyan, yung sitio mo ay clear ka. Dapat mabayaran mo lahat ng mga penalty mo kapag hindi ka sumusunod dyan sa bayan nyo. Kapag hindi ka naglilinis sa barangay nyo, ay may penalty po yon. Bago ka makakuha ng sedula ay dapat clear ka. So, yun.
Susunod guys ay kukuha tayo ng ating barangay business permit. Yung magiging clearance na natin to. So clear na tayo dun sa barangay. So eto na, mayroon na tayong barangay. So eto, ang susunod natin guys yung ating DTI. Yung ating DTI ay kailangan, yung DTI natin ay i-re-register natin yung pangalan ng ating business. Punta tayo sa DTI, magbabayad po tayo, i-declare natin yung puhunan natin. Tapos, kapag naman renewal guys, ay i-xerox mo na lang yung DTI mo dati na binigay sa'yo kapag magre-renewal ka na. So, ayun, kapag may DTI ka guys, ito yung tandaan natin kasi yung iba hindi po ito ginagawa. Dito po tayo guys sa DTI. Itong kapag kumuha na po kayo ng DTI, sasabihin ko sa inyo ang isang tip na hindi po ito sinasabi ng iba. Ang proud pa nga sila guys na mayroon daw silang DTI. DTI nga lang daw ang mayroon sa kanila. Pero doon po sila nagkakamali kung bakit hindi po nila nire-register yung kanilang DTI sa BIR. So ayun, ang sabi nila DTI lang, may DTI permit naman kami. Okay na, nakapag-operate sila guys kasi yung DTI, in-registered mo lang yung pangalan ng iyong business sa DTI. So kailangan mo din i-register doon sa BIR yung DTI mo. So ang ginagawa ng iba ay hindi na nire-register sa BIR guys. So <laughs> nabubulol tayo. Hindi nila nire-register. So ang nangyayari ay nape-penalty po sila kasi 1 month lang po yung palugit ng DTI. Kailangan may i-register mo sa loob ng 30 days yung DTI mo sa BIR. So ngayon, kaya napakadami na ngayon nag-iikot na BIR kasi ang daming kumuha ng DTI na hindi nag-registered sa BIR. Kaya nag-ikot na po yung mga BIR dito sa amin, nagta-tax map na dahil nga po doon ganun ang nangyari. So ayun, kapag na-registered mo na guys yung iyong DTI sa BIR at kukuha ka na ng BIR certificate, yung permit mo, bibigyan ka na ng certificate, tapos dalawang book of account, kung minsan tatlo, tapos bibigyan ka ng instruction, magpapaprint ka na ng resibo mo na accredited sa kanila, kung ano yung mga shop na kung saan yung accredited. Tapos ayun guys, nabigyan ka na ng yung BIR. So ayun, babalik ka na sa iyong municipality para kukuha ka ng tinatawag na mayor's permit. So ayun nga, dito na yung mas marami kang babayarin o kaya gagawin kapag ikaw ay magtayo ng sari-sari store. Mamaya sasabihin ko mamaya kung paano natin ito i-renew. So ito muna, kukuha muna tayo ng mayor's permit sa municipality natin. So ayun, Pupunta ka ngayon doon guys at magkukuha ka ng requirements kung ano yung mga ibibigay sa iyong requirements. Ito na yung una ay kung yung place mo. Halimbawa kasi sa akin guys, dito ako nakaproblema, idinikit ko sa bahay. So ito, na-vlog ko na ito dati. Ngayon, uulitin ko ngayon sa mga tayo ng sari-sari store na idinikit sa bahay ay medyo mas complicated po kasi yung building permit ng bahay namin ay kailangan kong i-as built. <clears throat> Ibig sabihin, babaguhin ko yung building permit. So, ang laki na yung aking nagastos. Mas malaki pa yung aking nagastos kaysa doon sa naging puhunan ko guys kasi dikit nga yung sa bahay ko yung tindahan ko. So, bakit nga ba naging mas malaki yung nagastos ko? Kasi requirements po kasi ang occupancy. Ano ba yung occupancy? Ito po yung i-convert natin yung ginawa nating sari-sari store sa commercial guys. So ayun, medyo madugo po yun. Tapos babaguhin yung electrical ng bahay mo kasi magdadagdag tayo ng freezer, chiller, babaguhin nila yung setup ng ating electrical. So kailangan natin ng paaprubahan ng Bureau of Fire Protection. Pupunta ng Bureau of Fire Protection, kuha tayo ng certificate para lang ma-approvean tayo dito sa ating mayor's permit. So ayun, nung nakakuha ko guys ng occupancy, ayun, tapos Bureau of Fire Certificate. Sumunod naman guys na pinakuha sa akin after ng ating Bureau of Fire ay yung ating sanitary permit guys. Ano nga ba itong ating sanitary permit? Kasi tayo ay nagbebenta ng mga pagkain, so kailangan natin kumuha ng sanitary permit. Ito ang requirements nito ay magpapamedical po tayo ng ating stall, yung ating dumi, yung ating urine, lahat-lahat na x-ray at saka yung dugo natin kung may mga hepa, ganon. So gagastos tayo dito guys ng 3,000 dito sa ating medical ng para makakuha tayo ng sanitary permit. So ito, taon-taon guys na ganito ang gagawin natin dito sa ating sanitary permit. Ganon din yung ating Bureau of Fire Certificate, taon-taon din natin yan i-renew guys. So ayan mga requirements dito sa amin bago natin makuha yung ating mayor's permit. So ano pa yung karagdagang requirements dito sa ating mayor's permit? Ito yung tinatawag na kailangan membro po tayo ng SSS, Pag-ibig, at saka PhilHealth guys. So ayun, bilang isang sari-sari store owner, kailangan dapat ay membro ka sa SSS. So kukuha ka rin guys ng certificate Sa PhilHealth, ito kagaya nito, yung kung naghuhulog ka, katunayan na naghuhulog ka, yung SSS certificate, nakatunayan din na naghuhulog ka sa SSS mo, at saka yung ating tinatawag na Pag-ibig certificate. So eto guys, taon-taon mo itong kukuhanin dun sa mga ganito, sa mga SSS, Pag-ibig, taon-taon kang kukuha doon. Plus kung halimbawa kung may tauhan ka dito sa iyong sari-sari store, malakas yung halimbawa tatlo yung tauhan mo dito, ay ire-register mo yan guys sa SSS o kaya sa Pag-ibig dahil hindi ka makaka-renew ng business mo kung hindi mo ire-register yung mga tauhan mo. So ganun pala yun yung mga techniques guys, yung mga iba. Kaya pala naisipan ko na hindi sila kumukuha ng katukatulong dito kasi record pala na i-register mo sa Pag-ibig, SSS at saka PhilHealth, ikaw yung maghuhulog dun sa kanilang account guys. So after mo mahulugan guys yung mga tauhan mo, kung halimbawa lang, pero kung wala ka na mga halimbawa ay sarili mo lang yung iyong huhulugan. So ayun lang din naman ang nagiging problema kapag may mga tauhan ka, kasi makikita ng mga barangay mo na may mga tauhan ka. So kailangan mo talagang i-register diyan sa iyong business. So ayun lang muna guys, at wag po nating isipin na mahirap at wag po nating isipin na ang dami namang requirements po. Pero ganyan po talaga ang magpapatakbo ng business. Kapag ikaw na ay nakapagsimula at nakayanan mo yan, baka iisipin mo pa ng mag-open ng iba pang business dahil nasubukan mo nang gumawa ng mga permit, kumuha ng mga permit, iisipin mo pa ng parang magkakaroon ka ng mga ibang branch ng business kasi alam mo na guys yung pasikot-sikot. So wag po tayong matakot, kailangan po natin mag-aral at kung nahihirapan po naman tayo ay pwede naman po tayong magpasama doon sa mas marunong. Kailangan lang po tayong pumila ng mahaba. Kagaya bukas guys ay susubukan kong i-vlog dahil bukas na po tayong naka-schedule sa ating renewal, ay itratry ko pong i-vlog kahit hindi ko po magbo-voice control na lang ako, basta makuhanan ko lang yung ating proseso. Ay magtiis po tayo sa mahabang pila guys, kasi ang alam ko to ay hindi po kaya ito ng isang araw, kailangan dalawang araw mo itong lalakarin kasi sa dami nga naman ng pipila doon. So wag po tayong matakot, wag po tayong mahirapan. At talagang gagawin po natin ito guys kasi ito po yung ating responsibilidad. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan.
Lahat ng ating mga katim kasari na related dito sa ating topic ngayon ay binabati ko ngayon at congratulations sa inyo dahil mayroon po kayong permit guys. So yon, sa lahat ng gustong magtayo ng negosyo at gustong sundan tong ating mga content, paki-subscribe naman tong ating channel kung baguhan ka pa lang at saka paki-click na rin yung notification bell para tayo ay ma-update tuwing tayo ay mag-upload ng panibagong video guys. So yun, try po natin bukas i-update yung ating pagkuha ng ating business permit, ang ating renewal, i-vlog po natin at abangan po nyo ito bukas guys. Mega mega shout out sa lahat. Hanggang dito na lang guys. Bye!